Hello po mga kapatlin lovers natin dyan. Hello po sa ating lahat. Good morning, good morning Philippines, good morning everyone. And medyo may boses na po tayo pero nung mga nakailang ilang araw po ay wala po talaga tayong boses kahit po nagpa-doktor na tayo. Ayan, tuluyan pa rin po tayong nainom ng gamot ngayon pero ako po ay may babalita sa inyo kaya po kahit na ganito yung boses ko, ako po ay mag-update sa inyo. Kasi po baka po isa rin kayo sa ma-scam nitong ating pag-uusapan ngayon na kakambal ni Patrick Bolton. Ayan, may kakambal nga po ba si Patrick Bolton? Ito po yung pag-uusapan natin at ang dami po ang nagwo-worry sa nangyayari, sa mga ipinapakita at sa mga ginagawa nitong kunyaring kakambal ni Patrick Bolton. Aalamin po natin at sasabihin ko po sa inyo kung bakit. Ayan. Dito po magsha-shoutout muna ako sa ating mga supporters. Ayan. Sa shoutout po muna tayo dahil sobra nating tagal na hindi tayo nagsa-shoutout. Talaga pong ako'y humihingi ng pasensya sa inyong lahat. Ako po'y nag-aano dahil hindi man lang po ako nakakapag-shoutout sa inyo. Ito po, shoutout muna kay Ate El Rey Fabricante. Ayan, hello. Hello po Ate El Rey Fabricante. Kumusta po kayo dyan? Ayan, sana po ay okay lang kayo. Dahil po may bagyo na naman na dumaan. Sana po ay lahat po ay okay lang po kayo dyan lahat. Ayan. Shout out din po kay Ate Ordinita Castro. Ayan. Yes po, master ko po yan. Ingat. Salamat po, Ate. Ayan. Si Ate Leonora Mori. Ayan. Shout out kay Ate Glaiza Wen. Shout out kay Ate Marilu Mora. Ayan. Shout out po kay Ate Lourdes. Shout out din po kay Ate Nyoli Pinitrante, Lourdes Labrador. Labrador. Labrador pala yun. Lourdes lang yung nakita ko. Ayan. Sino pa yung ating mga shout out? Ito pa yung, ay talaga po napaka, yung boses natin ay hindi po maganda. Kaya po, kahit po ganito yung boses natin, ay sana po ay pagtiyagaan nyo muna dahil po talagang gusto ko rin kayong balitaan kung bakit may mga ganitong mga nagbabalita at nagpapanggap na si Patrick Bolton siya. Ayan, shout out din kay Ate Paulina Modiloso pala, Modiloso. Madiloso, ayan, shout out din po kay Ate Cecilia De Leon. Ayan, kumusta po Ate Cecilia? Wala po bang bagyo dyan sa inyo? Ayan, ayan. Hindi ko na po babasahin yung mga comments at napakagaganda naman po ng mga comments. Ano po ang problema? Kaya po hindi ako magbabasa ng sobrang dami kasi hinihingal po ako magbasa. Yung matagal pong nagsasalita ay hinihingal pa ako gawa po ng aking ubo. Wala naman daw po akong asma, kaso lang talaga yung ubo ko po bagay nandito lang, tapos pag inubo ko siya parang hangin yung nalabas. Ayun. Kaya po pag nagsasalita ako ay parang paus na paus. Ayan. Dito na tayo, direct na po muna tayo. Ayan, na shout out ko na yung iba. Isa susunod na naman yung iba. Ayan. Dito na po tayo sa kakambal kuno. Kuno ha, kuno. Ibig sabihin hindi totoo. Kakambal kuno ni Patrick Bolton. Pero ang pakilala niya ay siya po si Patrick Bolton. Yung mga supporters ng Patrick Bolton, ng Patlene Lovers, ay inia-add friend po niya. Inia-add friend po niya at sabi niya ay siya daw si Patrick Bolton, yung identity ni Patrick Bolton at saka yung picture niya, yun po yung ginagamit. Kaya pag nag-add po sa inyo, at lalo na po kung siya po ay hihingi ng pera sa inyo, hihingi po ng tulong dahil daw po para sa kanyang lola, para sa kanyang pag-uwi ng Pilipinas. Kaya daw po hindi siya makauwi dahil po na parang ano sila, nabankrupt, nagkandahirap-hirap, o di ba po yun pa lang ay hindi na tayo maniniwala. At yun pa lang sa pag-add friend niya sa mga Patlene lovers natin ay hindi po Hindi po si Patrick Bolton yun kasi si Patrick Bolton po ay isang US Navy. Ayaw po niyang basta-basta nagtitiwala sa kahit sino lamang. Kaya po, wag po tayong maniniwala at wag po tayong magbibigay pag may nagpanggap na si Patrick Bolton. Ayan po, si Patrick Bolton po ay hindi nanghihingi. Si Patrick Bolton po ay hindi po nag-a-add friends o nagme-message sa mga iba, sa mga taong hindi po niya kilala. Kahit nga po kakilala niya, hindi po siya basta-basta nagme-message. Kaya nakakapagtaka po na biglang mag-a-add friend sa'yo, biglang ay may message ka na ganito, ganito. Lahat po ay alam niya tungkol sa Patlene Lovers, tungkol kay Herlene at tungkol kay Patrick. Alam na alam po niya lahat. Kaya po nakakapagtaka, sana po ay hindi rin po kayo mabudol nito. Ayan po sila. Babasahin ko yung mga na ano po ano, yung mga in-add friend, nag-add friend sa kanila. Babasahin ko po yung mga pati sa comment section, nagko-comment po si Patrick Bolton sa mga Facebook nila. Ay, nangyari dun. Wait lang. Mag-aano po tayo. Ba't ayaw ma-open ang ating messenger? Ayan. Tayo po ay mag-open dito sa isang ano natin at babasahin natin sila Ma'am Eva, sila Ma'am Gemma, lahat po sila in-add friend ni Patrick Bolton na kakambal ko no, na nagpapanggap na siya daw si Patrick Bolton. Nagpapanggap lang po siya. Kaya po huwag tayong maniniwala sa kanya. Yan. Ang hina naman po ng koneksyon, oh. Ayan, oh, hindi natin ma-view. Ikot lang siya ng ikot. Hindi po tayo makapag-view. Kung tayo ay magbabasa ng mga comment, ang problema hindi tayo makaview. Ano kayang nangyayari dito? Ayan.
Ang target natin agad ay yung group ng Patlene Lovers kasi babasahin po natin yung komento ng ating mga kasamahan. Kasi sila ay isa rin po sila sa dinadali nitong Patrick Bolton daw siya. Hello po mga kababayan, ako po si Patrick Bolton. Mga ganun yung ano niya. Kaya wag po kayong basta-basta maniniwala. Talagang namamalat yung aking mga labi, oh. Kita niyo po yan. Kahapon ay sobrang dami po ang conversation sa GC ng Patlene Lovers. Kaya po ito, hindi ko na po, parang hindi na po ako nakatiis na kahit po wala akong boses. Nakikita niyo po yung asawa ko yung laging nag-update sa ating YouTube kasi nga po wala po akong boses, wala po akong magandang video. Tingnan yung mata ko, hindi pa masyadong maayos. Kaya po yan, pagpasensyahan niyo po muna.